Eh, mas maraming project yun, 'di ba?
Career niya.
Mas maraming kita dun.
Saka mas maraming kita.
<chuckles>
Pero marami rin kita politiko, mga under the
Oo, okey.
Ay, ano ba naman 'yan,
table.
Wag na maisama.
para sa video. Pero na-offend ka ba para sa kanya nung ina-accuse siya, na
<laughs> <unintelligible>
Na,
bibili ng award o gano'n?
Oo nga. Nap
ano naman, ang natuwa ako, yung bang para kay Christopher at saka kay Tonton, na mga awardee rin, di ba?
Hmm.
Naniwalang, ano siya, yung bang,
Siya talagang deserve.
Oo.
oh, deserving siya doon sa award niya, okay na yun.
Oh.
Oh, di ba? Y- yung iba naman, i-question mo pa, ba't siya nanalo? Kung magki-question sila, yung mga alaga ko, may mga award, siguro ano ko, eh sinabi agad ni Christopher, buti na lang ha, si, si Alfred nanalo si ano. Ganun ba?
Feeling mo ba, Nay, may connect pa rin yan dun sa nineteen Chuchu na ano, na kino-connect sa'yo?
Ay, hindi naman. Nako, huwag na nila akong i-connect sa akin, no? Dahil kung gusto ko scam, eh, ma-scam ko yan.
Oo.
<laughs>
Tsaka this time wala ka ng gano'n, 'di ba? Hindi mo na 'yan pinanghihimasukan.
Hindi. Hindi, ano talaga. Magmula naman ang ginawa ko yung scam, talagang hindi na ako umattend ng awards na.
Hindi na. Ah.
Talaga.
Talaga, Nay? Never pa? Wala na? At all?
After nun, di ba dati ako lahat ng may hawak ng awards night, ha?
Yes.
Oo.
Ako lagi ang talent coordinator noon. Ako taga ano. Oo. Biro mo, nag, nag, nagtampo pa sa akin si Richard Gomez noon. Dahil nung dumating siya, hindi, late siya dumating, gusto niya ng ano, eh, ang ano-ano noon, sikat na sikat na si Rufa Gutierrez, talaga kakapanalo lang. Eh, ang request ni Rufa, ang gusto niya lang kasama, tatay niya. Oh, hindi mo maisingit ngayon si Richard. Kaya nahiyang-hiya ako, Richard, anak, Goma, ano na lang, isa na lang award. Yun na. Hindi mo masama yun. Nagtampo sa akin si Douglas noon. Sabi niya, pinadaan ko pa din si Richard, gano'n, kahit ano. Tapos gabi na, tapos hindi ma, paano nga nag-request na si Rufa? Eh, nauna mo na oo, yun. Hmm.
So ano na lang say mo sa FAMAS na yan, yung nangyari na yan?
Lahat naman ng ano, may mga bitter loser eh. Pwedeng yung mga pinakagat nilang ano, di ba?
A bitter loser.
Hindi mo maalis yun. Kahit mga anong awards night, laging may ganun. May ganyan yan, may pilihan yan, may yan.
Kasi may nanalo, may natalo.
Pero whatever you say, siyempre yung awarding politics din.
Yeah.
Kung, kung minsan, halimbawa, pag halimbawa ako, kahit halimbawa hindi masyadong worth it yung ano, pagkakaibigan ko yung manager, halimbawa, di ba? Sa, uy, si ano naman, ano. Siyempre, hindi mo maiwasang ano, or ikaw naman, yung aktor ka, kaibigan mo to aktor na to, tapos siya ang pipiliin, hindi ka rin makakatanggi.
Yeah.
Di ba? Politics ang ano, ang awarding. Hindi talaga lahat na nananalo, worth it talaga, di ba? Deserving.
Tsaka noon 'di ba 'pag presenter ka, ay 'pag ikaw ang talent coordinator, 'pag may presenter tapos nag-give sa'yo
No! Die! At die!
isinasalang mo agad, 'di ba?
Bigla siyang magiging tatlo.
Itsurang dalawa lang dapat mag-present.
Oo.
Tatlo siya. Kuminsan, apat pa nga eh.
Oh. <laughs>
Itsura, hawak mo yung trophy ha. Ikaw ay abot mo yung envelope sa mabasa. Ganon.
Oo, 'di ba?
Diyos ko.
Ano yung na-miss namin, Manay?
Presenter lang naman yun, eh, gusto lang naman nila makita, 'di ba?
Oh! Ah, tsaka bakit? No?
Mm.
Tsaka kikita ako, no?
Correct.
Parang liit-liit ko ng five bilang talent coordinator ng awards night.
Ah, noon maliit lang ba?
Ano, bibigay sa'yo, ano pa, ang bayad sa'yo kay Celestino, two thousand lang.
So, mas malaki pa kita mo dun sa mga
Grabe! Ang baba naman nun, no?
Oo.
Hindi naman siguro.
Sobra naman yun, pupuyat ka pa dun?
Oo, power, ano, hindi, alam, alam mo yung ano nga lang, type na type yung trabaho na yun kasi power play. Parang, ah nga, yabang-yabang mo, awards night, di ba?
Oo.
Ikaw nag, nag-ano ng mga artista, di ba?
Correct, lahat lalapit sa'yo nakikiusap.
Chuchu. Ikaw nag-a-assign, chu, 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 chu. Eh, kaya type na type mo, tsura mo lang bayad ngayon, tatanggapin ko noon eh. Kaya, kaya nga naggawa-gawa ko tuloy scam, di ba?
Oo.
Ano pong magpapa-attend sa inyo sa awards?
Hindi na, parang ano, uh, tsaka hindi, ano talaga yung, parang sa sarili ko na lang, mahiya ako, no?
Hindi na nag-award, nag-award na yan eh. Hindi naman.
Pero may celebration siya ngayon, June twenty-four ba?
Bakit naman nisi-celebrate yun, ano, sasampalin
thirty years!
Gaga, yung Manila naman.
kita dyan.
nineteen ninety-four to twenty,
June twenty-two.
Ayaw, ayaw ni, ayaw ni Mayor Lim.
June twenty-two, nineteen ninety-four.
Wala na, patahimikin na raw, Nay.
thirty years, di ba? Bongga, oh.
Kaya nga. Pero yun, talagang,
Pero na, i-celebrate mo nga kaya yun.
yeah!
Ay, sabi mo, ang laki ng naitulong sa'yo noon, hindi ka tinalikuran ng maraming tao.
Oo, hindi. Talaga noon, iniisip mo talaga.
At sum- mas lalo kang sumikat doon.
Bukas, bukas patay na yung karir mo, di ba? Ano. Pero hindi, dahil mga, mga alaga ko, talaga mga maldita rin. Hindi, no? Bakit?
So, ano ang balak mong gawin sa June twenty-two? Yung day itself, yung gabing iyon.
Kaya nga,
Na thirty years ago.
Diyos ko. Sabihin ni uh, Mayor Lim, ano,
magpa-lunch ka naman lang.
Pero Nay, ito na lang.
wag!
Nay, sa
Sige na, maganda yun.
Oo, maganda yan.
thirty years na yan, wait, hindi, Nay,
Hanap tayo ng sponsor.
Oo.
<laughs> yung pag sa thirty years na yan, pag tumadating yung June twenty-two, napapareminis ka ba? Or minsan, ah, napapareminis.
Oo naman. Kasi alam mo, isang bagay talaga yon that made me very grateful. Yung hindi ka nila yung ano-ano. Kahit yung mga kapwa ko reporter, eh, pinakita nila talagang we're behind you. Uh, di ba? We got your back. Parang ganon. Yun, yun lang feeling na yun, ang ano mo na, grateful na grateful ka na, di ba? And di ba yung usually pag may ginawa kang kasalanan, tapos maraming galit sa'yo, tsak! Talagang alone ang feeling mo. Eh yun hindi. Talagang ano, kaya, kaya ano, talagang isa yun sa kahit na ginawa akong kasalanan, inadmit ko at saka yung talagang thankful ako. Kasi nga, doon ko napatunayan na meron akong, kumbaga, yung pinakisama. Kaya, ano, parang payback time.
Hmm. Actually, ikaw ang nagsimula ng scam talaga, ng word na scam na.
<laughs>
Na ngayon gamit na gamit.
Grabe naman
So, gamit na gamit mo, pinagkakitaan mo ng husto yung take it, take it ni Rebecca Babaji.
Oo.
Oo nga, yung putang yan.
Hindi ka ba niya minulto? Hindi ba siya nagparamdam sa'yo na sana naman mag-share ka nung mategi siya?
Oo. Hoy! Hindi naman siya, hindi naman siya nagpakamatay dahil doon, no?
May copyright daw siya.
Oo.
Go, tsaka sa Mauritius siya, nandun na lang siya.
Pero nung panahon po yun, natakot ba kayong lumabas?
Tahimik.
Kasi noon wala pa namang social media eh, pero
Ay naku, kung alam mo lang.
Naku, Diyos ko.
Na hospital siya, no?
Ay!
Hindi.
Ay, nag, nag-ano siya, nag-inom.
Nagbalak na siya. Huwag mo banggitin yung term.
Mm.
Hindi, yun ano talaga sabi ko, siguro mas masarap pa matulog forever. Talaga nag- nag-overdose ako talaga ng ano.
Nasabi mo talaga.
Mm, talaga.
Ano nga ininom niyo nun, Nay?
Ng sleeping pills na
Oo. Yung, yung sleeping pills mo may.
Oo. Hindi mo nabilang. Basta isang ano.
Ah, grabe din.
Oo.
Ilang taon ka na ba?
Pero sinong ano, Nay?
Naku, hindi niya naabutan,
Sinong
Kaya pala hindi niya alam,
te.
na, na, so kung
Nay.
Na, Nay, hindi naabutan mo.
nag-over, nag-overdose ka, sinong tumulong po sa inyo?
Ano ka nun?
Mag-grade pala.
Sino nagdala? Yun nga, alam mo, doon ako nag-overdose, yung, tumalab yung overdose ng gamot. Kila Rudy Fernandez. Si Rudy Fernandez nagdala sa akin sa hospital. Mm.
So lifesaver si
Pinag-pray over ka ni Jin Yang, di ba?
Diyan yan.
Jana.
Jan Yang, Jan Yang.
Ay, pero hindi. Ang ano, oh, tapos yung, ang talaga nagbigay ng lakas ng loob sa akin, si Fernando po.
si Rudy Fernandez talaga lifesaver. Mm.
Hindi naman ako ganun ka-close kay Fernando po eh. Pero nagpunta siya nun, sabi, if worst comes to worst, you can depend on me.
Nay, kung babalikan natin yon, uulitin niyo.
Sabi niya ganun. Oh!
Dahil,
Loka-loka ako eh. Di ba yung gustong-gusto ko, gustong-gusto ko yung ano, gustong-gusto ko yung, yung thrill.
given naman, Nay.
Tignan ko kung ano magiging resulta. Gagawin at gagawin ko para tsak yun. At saka yung time na yun kasi, parang affected yung popularity ni, ni
Richard.
Gabi.
Gabby. Kala ko ang mananalo ng best actor noon si Richard Gomez.
Hmm.
Kung alam ko lang si Edu, hindi ko sana ginalaw yun. Ah. Hindi naman sila magkalaban ni Gabby.
Hindi naman sila magkakompetensya.
O, eh yung magkakompetensya sila ni, ano, ni Gabby.
Oh.
Kaya nga sabi, kaya nung nakita kami ni Richard noon, ako ha, balo bila, baka hayaan mo na, no? Akala ko kasi ikaw manalo, no? Kung, kung alam ko lang, hindi ko nang ginawa, no?
Pero sabi niyo nga, uulitin yung gawin pa rin.
Siguro yung ano, yung, yung thrill, nung titignan ko nga kung ano magiging epekto.
Parang challenge.
Yung parang yun lang. Di ba, yung luka-luka nga ako, parang lang malaman ko yung epekto.
Pero na, naniniwala ka
O sa ano
Saka ikaw naman pinakaluka-luka nung araw, eh, di ba?
sa show, sa showbiz, ano, may redemption talaga.
Oo nga.
Hindi, naniniwala ako sa showbiz. May mga loyal friends.
Ah,
Kasi di ba, lagi nila sinasabi, baka showbiz lang yan, plastikan lang yan.
plastic.
Hindi, hindi ako naniniwala. Naniniwala ako meron ka pa rin mga loyal na taong makakaano.
So after thirty years, a-attend ka na ba ng awards night?
Hindi nga raw.
Ayoko pa rin, ayoko. Parang hindi ko pinangarap.
Not,
Kahit ikaw yung bibigyan na ng award noon.
Hindi ko tinanggap, di ba?
Tinanggihan nga niya, hindi nga siya nagpunta, di ba?
Ah, tsaka anong papala ko dun, no?
Nay, anong feeling niyo?
<laughs>
Walang sumunod sa yapak niyo?
Natakot siguro.
Buti naman. <laughs> Diyos ko, nakakatakot siya kung sino yung susunod, di ba?
Ah, Nay, Nay, ano nga feeling niyo? Walang nangahas.
Kung siya lang, hindi natin kinakaya.
Hindi.
Meron pa iba.
Kaya nga.
Walang nangahas sumunod sa yapak niyo, Nay. Ah, Nay.
Binulabog mo pati mga managers, di ba? Ikaw lang ang
Oo.
So, ano reaction niyo doon, Nay?
kagawa mo. Nagtayo ng
Nagtayo tuloy ng PAMI dahil sa akin.
Pami dahil sa'yo, tapos nawala, tapos tinanggal ka nila.
ah, talaga?
Ay, umalis ka ba sa as member?
Hindi. Kinuha nila akong member, tinayo yung PAMI dahil sa akin.
Mm. Dahil, oo.
Nakagaga ko. Tapos, biglang, Ano ba yan? Yung expelled ako dahil sa kagagahan ko rin, di ba?
Oo, dahil sa mga <laughs> So sinabi mo, "Uy, nabuo kayo dahil sa akin."
Ng mga ugly fat ladies. Mga ugly fat ladies.
Ayun na, with that.
Ayan na, yan na, let's end it.
Eto na, sa panahon ba, eto, relevant pa rin ang PAMI sa panahon ngayon?
Ay, ay, teka lang. Wala na.
Grabe.
O, wala, hindi, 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 hindi nila mapanindigan yung ano nila eh.
Dami nang nawala, ha?
Di ba kasi yun, magiging ano lang ka, effective ka lang. Kung talagang halimbawa ako, producer, gumawa akong palpak sa alaga mo, tapos talagang lahat kayo, hindi magbibigay ng artista.
Correct, fine.
Pero ngayon, pag inalok mo naman, yung isang manager ang sagot, sayang naman yun, kawawa ng anak ang alaga ko, one naman sa work, chuchu.
Correct.
Paano magiging effective?
Hindi united na.
Hindi na.
Ano? At saka hindi, hindi nila na, napakita yung effectiveness nila da, dahil siyempre dapat matakot sa yung producer kung talagang ano, ay, wala na tayo makuha artista dahil pinalaban natin parang, wala naman, di ba?
Kita pa din naman.
Hindi rin sila nagkakan, nagkakasundo sa effort nila, di ba?
Pero na-hurt ka nung i-expel ka.
Natawa nga ako.
Hindi siya na-hurt, natawa siya.
Kasi dahil, ano ako, elementary, may expulsion. <laughs>
Buti di kayo pinatayo, yun na.
Ha?
Hindi kayo pinatayo.
Kaya nga, di ba? Parang ano, to the corner. Tapos papaluin yung kamay mo. Ano yun?
Nay, ano yung ano appeal mo kay Gabby na parang gusto mong pass this pass?
Hindi. Si ano kasi, si Gabi, iba ugali kay ano,
Nanood siya yung
Hindi, nagpinost niya.
hindi iba. Ibang ano ugali yung kay Tonton sa kay Bong.
Sa June twenty-two na, no?
Kay Tonton sa kay Bong, halimbawa may pagka, may disagreement kayo, pag nagbati na kayo, tapos na yon.
Anniversary.
Pwedeng matapang na pakita ka. Si Gabi, ando doon pa rin yung takot na baka tarayin ako ni Loli, baka ano. Kaya, alam mo, yung birthday kong last, magiging complete sana ang happiness ko kung ando si Gabi.
Nandun siya.
Oh, kasi lahat ng alaga ko nandun eh. Siya lang wala. Kasi hindi niya ma-dare na umattend nun dahil iniisip niya, ako baka pag nakita kang Loli, talak-talakan ako.
Yung laman dyan. Tiga.
Yun, yun ang kinakatakot niya.
So parang ikaw na yung nang
Mer
Wala. Naghanap ko magta-type.
nag-a-approach sa kanya na mag, magkaayos na kayo, na kalimutan na.
Hindi, ano, duwag talaga si Gabi. Duwag siya talaga.
may update na ba para sa eightieth birthday celebration mo next year?
Ah, oo nga pala.
Puta ka ba, eighty-eight agad?
Bakit eighty? seventy-eight muna.
Gagi, seventy.
seventy-seven pa lang ako, no?
Ano ka ba na plano na natin last week ah?
eighty! eighty na!
Grabe.
Bakit eighty na agad? Ang laki ng jump.
Meron kang birth certificate na
Hindi. Dalawa siya forty-five at
Advance na, Nay.
nineteen ano ka?
seventy, forty-seven, dalawang birth certificate.
nineteen forty-five, di ba?
Siya, nineteen forty-five sa,
Oo.
Sinabi mo last week.
tapos nineteen forty-seven sa.
Oo.
Siyempre, pipiliin ko nineteen forty-seven,
Doon ka sa four.
Ngayon, yung forty-five
no? Para
Hindi, pang
na,
young.
next year nga nineteen forty-five, yung gagamitin natin na birthday mo.
piliin mo. Ang piliin mo. Para eighty.
Ayaw mo ba?